Ang pag-iiskandalo ni Julia Barreto sa labas ng bahay ni Kim Chiu. Naku po, pinaligiran ng mga security at kasambahay itong si actress. Pilit pumapasok sa bahay ni Kim Chiu matapos ang pagsasampa ng reklamo laban sa kanya. Ang tanong ng lahat, bakit tumungo roon? Hihingi ba ng tawad o makikipag-away na naman? Ngunit based sa mga kumalat na balita, ay nag-iingay sa labas ng subdivision. Kaya naman napataas agad mga kilay ng fans sa bagong update na ito. Samantala, kasabay ng mga nangyayari, hindi hadlang para magmukmok si Kim Chiu sa mga paratang sa kanya ni Julia. Trabaho pa rin ito ng trabaho. Love ang career na meron siya. Ngayon, hindi lang kasi basta-basta ang pagsisipag niya, kundi nyo na itatanong, sandamakmak ang tinutulungan ni Kim Chiu, kaya napaka-workaholic nito. Napakaraming charity ang pinagkakabisihan tuwing birthday o kaarawan niya. Imbis na mag-celebrate ng magarbo, napakasimple nito. Mas pinipili sa mga charity magpasaya, especially sa mga bata at sa mga seniors. Ganyan magmahal ang isang Kim Chiu. Same na same sila ni Paulo Avelino. Very generous, tumutulong na walang kapalit, kaya palaging pinagpapala. Sa ngayon, focus pa rin sa trabaho. Hindi papaapekto sa mga negatibong nangyayari sa paligid. Tuloy pa rin. Anong sa inyo rito sa panibagong update? Maging kayo ba ay bilib na bilib din kay Kim Chiu?